Good morning, guys. Ngayong araw medyo mapapalayo tayo ng pupuntahan. <clears throat> Dahil pupunta tayo ng Baguio ngayon. Balikan lang ulit kami, guys, kasi meron kaming client doon na inspectionin. So samahan nyo kami, guys, sa araw na to. Travel tayo. Balikan. Let's go. Kasama ko nga pala ngayon, guys, si Kuya, si Pareng Kim, at meron kaming angkas ngayon, si Babang Boy. Gusto daw mamasyal sa Baguio eh, kaya sinama namin at para makapag-relax-relax naman yung tuwamats. Alright. Yun. Medyo ano tayo ngayon, guys, puyat-puyat tayo ngayon kasi mga ilang araw tayong ano eh, loaded. Las Piñas, tapos nag-ano kami, nag-Caloocan. Halos wala rin ganong tulog, guys. Pero yun, kaya. Ano lang, tiyaga lang.
Manila, Manila.
So yun, guys, pupunta kami sa Baguio ngayon. Ito ang aming mga kasama.
Ito ang boss namin, ha?
Ito yung boss namin, si Don. Don Pakundo. Siya yung may-ari ng pinakamalaking upholstery dito, guys. Ayan yung mga ginagawa niya.
Asukar, asukar, 3 square meter.
3 square meter.
Kaya pala kasama namin ngayon, guys, kasi balak namin iwanan sa Baguio.
<laughs> Iwanan sa Baguio. Papa-diesel muna tayo, guys.
Ikay, isisi me ikay. Documents.
So, yun, guys. On the way na kami papunta ng Baguio. Yan, si Pareng Kim.
Ya, pamasyal ta na naman, e ba?
Mr. Kim.
Ako, milabas ako mito kaya.
Kasama ko si Babang Boy, si Kuya,
puyat si Pareng Tinabi, minuli na kami mula stress.
Ano lang kami, guys, balikan lang kami.
Ay, kaya ngeni, balamu pokpok kami e.
Lulwal kami bengi. O, tangkay megganing aldo kami pa.
Saka andang nanu mung piyapuyat-puyat, siya naman ing pamanggising ku.
So, traffic ngayon dito, guys. Ay, hindi kaya, papalub niya ba? Kong Hei Fa Choi. Kaya nga pala, Chinese New Year ne.
Kaplan.
Ngeni ba? Ngeni ba yung Chinese New Year?
Oo, ngeni.
Ngayon ba? Kaya nga pala, ano, maraming gustong mag-out. Medyo traffic ngayon dito sa may NLEX.
Siguro maraming gustong mag-ano, relax, relax. Oh, ano kaya rin, no? Ano kaya mga ginagawa nila?
Nanung gagawan nila?
Pota, Bap, kay, yapin yan itang Oo.
Tren?
Keni tamu ne.
Oo. Lalo. Ayan, ayan, oh. Skyway.
Maniwala ka nung
Yung peka
Eto guys, papasok na tayo ng TPLEX. Nandito na tayo sa may booth area. Daming ibon, no? Para silang mga Christmas light. Ay, Christmas tree, oh. Ayun, oh. Yan, shoutout sa inyo lahat dyan. Mag-ingat kayo, mga ibon, ha. Keep safe, guys. Yan, live po si Pareng Kimpoy ngayon sa Facebook. <laughs> Pasok po kami ngayon, guys, ng TPLEX. Ayan. Alright.
Alright.
Let's go! Yun, nakalampas na po kami, guys. Yan, haba pa ng pila, oh. Na. So, yun guys, on the way na tayo ngayon, papuntang Baguio. At nandito tayo sa TPLEX. Yes. Stop over muna tayo, guys. So guys, mag-inspection muna si Pareng Kim.
Silip, silip. Three by one. Three by one ba?
Oh. Ang gawit lang. Let's go na ulit, guys. Ayan, Pozorrubio na tayo. Malapit na tayo sa Pozorrubio. Sison. Ito na, malapit na tayo sa exit. Oh, yan, oh. Alright.
Mari, budol kami, eh.
Oh. Alright. Rotonda. Yun, oh. Marcos Highway.
Ini nga man, oh. Yan, yan. Yan, yan.
Ini, Bap? Papunta ya kay Bap, Pangasinan.
Pangasinan ya. Ini, iya papunta kay
Ilocos. Yun, oh.
Under construction yata yung ano dito, guys. Ah, itong ilog. Ginagawa yung tulay.
Lalaki yan, guys.
Oo.
Lapad yan, eh.
Tulay, guys, inaano, pinapatibay. Yan.
Ito, diretso kay tanay lugar.
Pugo ba? Proper.
Okay, ay itang makanyan kasi, eh. Halimbawa, retirado ka na ka. Ako kanita, pinaka-antik ko rin.
What's lay? Yan, itong lugar na 'to, guys, maraming tumitirik dito. <coughs> Nakaw. Ito rin, guys, oh. Tumirik na rin 'tong Pajero, guys. Tumirik na rin yung Pajero. Yan. Yan. Shout out sa'yo, sir. Ano? Ayan, guys, oh. Ayan, oh, guys, oh.
Guys.
Kita nyo yun, guys, yung cute na sasakyan na yan, guys. Oh.
Wigo, Wigo.
Wigo. Tumirik din, oh. Ang matindi dyan, guys, dun sa bandang una-unahan natin, baka marami nang tumirik yan. <laughs> Kotse, guys, oh. Ayan, oh, yung kotse, ayun, oh. Tirik ang kotse, ayan.
Baguio pa more.
Yan, Baguio pa more. Tip ko lang sa inyo, guys, pag aakyat kayo dito ng Baguio, kondisyon nyo na maigi yung mga sasakyan nyo dahil pag napasabak kayo dito sa may Marcos Highway, nako po, yun ang mangyayari sa inyo. Titirik kayo. Alright, wala nang signal yung ano ni paring.
Alright.
<laughs> Yung kanyang live.
Kanitang kunyari kung taga Baguio, keng bunduk giri, keng
Grabe, tirik. Guys, nandito na tayo sa Teachersville, ayan. Baguio, ayan.
Oh, di ba? Di ba, di ba, di ba? Parada kanyan, magtaksi tamu.
Guys, ang ganda, oh. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng lugar.
Yes. Welcome sa napakagandang lugar ng norte, ang Baguio City. Ayan, mga kaibigan. Ang pagbabalik. Mamasyal lang kami dito, guys, kasi gusto namin mag-unwind. <laughs> Wala lang tayo mapagparkingan, guys. Kaya paikot-ikot muna tayo, maghanap tayo ng parkingan. <clears throat> Ito nga pala tayo sa may harapan ng Burnham.
Kapilan ta kasi last minta keni?
November ba?
Na.
Tianggi. Pamumo naman. Hanap tayo ng parkingan, mga kaibigan. Hanap tayo, guys. Napakahirap nga ng parkingan ngayon dito. Ito lang, baka ano pa yan, mga
12 oras na kami umiikot, ah.
Restroom, mati pala CR kayo. Ay, hindi, para full parking.
Ay, full parking.
Ha?
Full
Full parking.
Ay, ito yung full eh.
Waiting.
Waiting, waiting.
Ayun, makasaraya ka yan. Waiting lang. Sa ay, parking. Waiting lang ang kanya. Oo. <coughs> Guys, andito na tayo sa Baguio City. Ayan. Woo. <laughs> Ano muna kami, maghahanap kami ng machichibugan. Hawak ko. <clears throat> Ayan, mga nagpapanata dito. Practice yata sila. So guys, maglalakad-lakad kami sa Melvin Jones. Oh, kakalakad ne. <laughs> Tawid tayo, guys. Itutour ko muna kayo dito sa Baguio. Dumaan kami dito sa sakayan, papunta doon sa ano, sakayan papunta doon sa Ulo ng Leon. Yan, dito lang yan. Sa AKOSIDAG. <laughs> Ano sa cockpit. Ano? Ano na, congrats. Yung pinuntahan namin guys na yun, naging nag-positive. Ibig sabihin, matatrabaho na namin to anytime next week. Hindi na sayang yung pagpasyal natin dito sa Baguio. <laughs> Yeah. Bumblebee.
Bibi na.
Tapos na ang aming ano. Uwi na guys. 4:23 na ng ano, hapon. Kailangan na rin makauwi. <laughs> Baka madis oras na kami sa ano, sa daan.
Takot kami ko pagka Alam niya yung
120, 150 dalawa. Siyempre pagka nandito ka sa Baguio guys, hindi mawawala yung mga pasalubong. Ayan. Oh, tapos may isang palok na pa oh.
Saan ka pa?
Diba? Saan ka pa? What's up guys? Nandito tayo ngayon sa may Petron, dito sa may TPLEX. Stopover muna tayo dito. Ayan. Grabe. Ay. Ano pala to? Kilometer 134 southbound. Ayun. Dalawa pala to, northbound naman ito. Kabila. Alright. Yun guys, nandito kami sa ano ngayon, nandito na kami sa San Fernando sa Pampanga. Kararating lang namin. Ayan. Baba na si Papa Boy ng kanyang pasalubong. Right. Uwi na. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ano, kahit mabilis ay madilim. Thank you sa panonood po at yun, maraming maraming salamat. God bless po. Ingat po tayo lahat.